Good morning, mga Lodi. Ayan o. Welcome to YouTube. Shout out.
Shout out, man.
Mga kasama namin pagro-roving. Ayan, at medyo mahirap yung daan oh. Pababa, bangin.
Nahanap po namin ang nawawalang Buda.
Daig pa namin ng mga treasure hunter dito pag nagro-roving, mga karesbak. Ayan.
Diamante sa treasure.
Ayan oh. Oh.
Adventure.
Shout out, shout out sa mga mahilig sa nature. Ayan. Bali, nagpalit nga pala tayo, mga karesbak, ng pangalan sa YouTube. Hindi na yung Olea Vlog. Bali, pinalitan na natin ng Mandaragit.
Mandaragit. Ang Indian Highland.
Dini, dini, akyat. Bali, may papasyalan lang po ang aking buddy at iinom at uhaw na. At ako'y napapainom rin sa una-unahan.
Ano may napapatay?
Ayan o. At may isa pong napapatay dyan, banat na. Ito po, napapatay. Kaway-kaway sa mga natatay dyan.
Kaway.
Pwede.
Dito na.
Iinom lang ako.
Tama natin siya.
Sama natin si Roger. Ano?
Yeah, may cyanide sa ibabaw. Adi. May nag-ano diyan, oh. May naglagay diyan ng palayan.
Fresh na fresh.
Ayun, fresh daw po.
Whew, shout out.
Pagod.
Shout out. Ang alin?
Shade tree.
Ito na ulit kami sa huling muhon boundary ng 34 at 102. Yan o. Nakakita nga po kami ng dating daan ng tao. Nasa ilalim po ng kiluban ng daan. Ngayon po yung aming hinawan. Tahimik lang po kami at baka po meron tayong kasama dito ng ibang tao.
Marami po nagtatanong kung hindi ba daw delikado yung trabaho namin ginagawa dito sa bundok. Sa totoo lang po talaga delikado. Unang-una na, baka masagupa namin ang mababangis na.
Yung human dyan.
Ha? Sa lubong namin yung mga mababangis na hayop. Pangalawa, yung hindi natin inaasahan yung mga taong mapang-abuso na magalit sa amin.
Kaya ganito katibay.
Inakyatan po. Ayan po, may daan, inakyatan. Kung nakikita nyo.
Daan pala dito. Old kuan. Old way. Ano yan?
Bale, nakakita po kami ng niyugan. Yan po. Yan po yung tinutumbok namin nung nakaraan, niyugan na yan. Ayan po yung amin na mapupuntahan. Aalamin po namin kung ano ang mga nandyan.
Yung may mga CCTV.
Ayan po. Update ko po kayo kasi para makapag-focus ako sa daan. Ano po? Salamat po.
Ano mo na yan, tol? At kakabitan niya ng muhon pag ano, balik.
Ayan po. At nakakit na po ang isang aming kasama.
Inuupan mo, ipatay iyan. Tuyo.
Malakas-lakas ang lagasak po na yan.
Aba, pag-ina.
Yan.
Oo, tuyo.
Dito po kami sa area na ito.
Oo nga. Tingnan mo yan, inuupuan mo.
Ayan, ito po yung aming pwesto ngayon, yung mapa na yan. Bali, nasa loob pa po ito ng NBC naming binabantayan.
Ito, buddy. Yan. Yung punong yan, para kita ko na.
Yan.
Yan.
Uy. Ah. Yung puno, alisin mo. Ha? Hindi yan, ito.
At doon nga po meron kaming natagpuan na bahay sa loob po ng 102.
Alay, harangan ito, yan.
Sakop po ng lupa.
Ang harangan.
Medyo labo. Labo po. Hindi kita.
Malayo. Oo.
Dito na kami sa Kugunan. Ayan o.
Malayo ang kumuha dito ng tumira na ito.
Ano magkita ka dito?
Ha?
Nagkakaw.
Magkita ka.
Kita nyo na oh. Ayan ang aming pwesto ngayon.
Kakao.
Oh, mga kasama namin oh. Kugunan na kami.
Dito tayo kumain. Dito ako dito na.
Pwede, dito na. Bali, maghanap kami rito. Ito yung Madre Cacao.
Oh, may malunggay pati.
Bali, malapit to sa boundaryhan. Kakain kami rito.
Oo, ito matagal na itong madre cacao na ito.
Oh, malunggay oh.
Lapit lang ang bahay dito. Ayun.
Ito ay may treasure, ito sigurado.
Sinabi ko ang daan na yan.
At
Ano itong madre cacao? Ano? Galing.
Ha?
Ganito talagang treasure ito, itong ganito.
dito kami kakain mga karesbak.
Parang pinaghukayan na yun ah.
Tanghali na. Tatapos lang namin kumain. Ayun dalawa oh. Bali, pahinga lang kami at kami lalakad na uli.
Pugo nito ay.
Right.
Dito yung merong
Yung isa namin kasama natin na kahapon.
Kaya ko guno nga po.
Yung dalawa naman ay nandito. <clears throat> Gagawa na ng daan.
Yan, ayan.
Yan. Yun oh, nagtatabas na naman po si Buddy Dasalian ang aming dadaanan.
General Nakar po ito.
At kitang-kita na po ang, dito na po kami sa tuktok ng ano, kabundukan.
Yun yung kwan ay.
Ayan oh. Talagang halos pantayan na sa mga bundok ang pwesto namin.
Yun yung bundok ng padaan sa Lagpan, ayan oh.
Ayan oh.
Oo.
Yung isa po ay hindi na namin alam ang nangyayari. Tatawa na lang mag-isa.
Get out!
<laughs> Ganda.
Ano po kaya nangyari?
Na po kami, galing kami ng Lot 102. Medyo malayo at medyo mahirap, pero kinaya naman namin sa awa ng Diyos.
Yun guys, humihingi siya ng ano sa inyo. At siya daw ay galing sa 102.
Ganito mga
Like and follow.
Survive na naman sa aming dinaanan na kagubatan. Ngayon ay kalsada na ang aming binabaybay pa uwi.
Yung amin pong dinaanan na iyon po ay dinaanan na walang isip. At yun po ay hindi tinabasan.
Bale, yung mapa ng aming nilakbay, ito yan oh. Yan. Diyan kami galing. Sa baba, paakyat hanggang doon sa kulay pula. Diyan kami lumiko.
Ang medyo po ang mga kasama ko nga medyo nasisiraan na.
Uwi na.
At gutom na rin po sila.
Pauwi na. Kakaramdam na ng init.
Po nilang kainin pati damo.
Kinulang na sa tubig. Dahil yung aming binaybay na yun ay walang ilog. Puro bundok.
Walang ilog, puro ilog.
Oo nga no, wala man lang katubig-tubig sa anong yun.
Wala man lang kami makuhaan
Walang ilog, puro ilog.
Yun pala yun.
ng tubig. Bale, ang ilog lang dun, yung unang pag-ahon.
Ayun, ahon.
Yung pagkalampas ng ilog na yun, wala na. Talagang ano na lahat.
Natatanggal po ang kanin natin, nakakakita tayo ng magandang dagat.
Bulubundukin na. Kaya talagang may hirap. Pero kinaya.
Okay, nakakasalubong na nga kaming paakyat ng Tagumpay, mga habal-habal, mga masadang single na motor. So paano, kita-kits na lang ulit tayo sa susunod nating episode ng pagro-roving. At baka target namin sa susunod ay 102 ulit. Samahan nyo kami at abangan sa aming susunod na Mountain Adventure kasama ang Liberty Security at syempre ang NCSI Security.
Wala nang laman.
Wala na laman ng 2.5 bottle. Talagang kapos na kapos sa tubig. Okay, bye-bye. Kita-kits ulit sa susunod.